Okay. Mga kamangyan. Yan, pusit. Ay, ano, isda. Grabe, dami. Woo! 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 Grabe. Puno ang dalawang lambat mga kamangyan. Puno, puno, puno. Oh, pait na, pait na. Ilaw na, ilaw, ilaw. Yun. Grabe, lubid, lubid. Woo! Lubid mga kamangyan. Grabe oh. Ayun oh, lubid oh. Yun. Dalawang lambat yan, pinagsama. Grabe te. Grabe huli yan, hinihila na ni paring Marlon. Oh, ano yan? Saan yan idadaan?
Oh.
Ayan oh. Oh.
Bigat, wala mahawakan.
Oh, wala daw mahawakan ha, dami. Ayan. Pangalawang round to mga kamangyan, pangalawang round. Ayan oh. Oh, ayan. Ito.
Wala, wala mahawakan.
Sige. Oh, walang mahawakan, yan. Pero may nahawakan siya. Yun. Sundan natin ito mga kamangyan. Ilatag mo dyan sa may kubyerta natin. Ayan. Dalawang lambat, paano tatanggalin yan? Ay so, grabe te, bitin, bitin. Ayun pa, marami pa pala. Ayan pa. Yan, isang tumpok na madami. Oh, papicture ka, papicture.
Wow, bago sa patalasa rin.
Yan.
Dati.
<laughs> Oh, dami, bitin, bitin. Ah, talsikan na eh. Yan, dami mga kamangyan. Oh, isang pasabog mga kamangyan. Hataw. Grabe magic lambat na inarya. Hindi natin napakita ang pag-arya eh, pero nang bumanat ah, talaga dami ay. Grabing himayan yan. <laughs>
Sa kamay.
Ganda. Ganda ng sabong. Sabong ng isda. Ay mag-ano't, magbuhay tayo ng ano. Ng tawag dyan. Buhay-buhay. Buhay tayo, buhay. Magbuhay-buhay tayo. Hindi na pakita yung ano, yung pag-arya, pero okay na rin at naipakita ang huli. Dami. Papalaban na naman ang pagtanggal ng isda mga mangyan. Picture tayo mga kamangyan. Grabe ah. Woo!